Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, sundalo sugatan matapos tambangan ng NPA sa Albay. Lahat ng 20 biktima na nawawala sa landslide sa Batangas natagpuan na. Mga pasaherong papuntang Bicol, pinapayuhang huwag munang dumagsa sa PITX.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Tinambangan ng humigit kumulang 11 armadong miyembro ng New People's Army o NPA ang isang grupo ng mga sundalo habang nasa relief operations sa Barangay Matanglad, Pioduran, Albay. Ang operasyon ay para sa mga naapektuhan ng Bagyong Kristine. Ayon sa ulat ng mga otoridad, naganap ang engkwentro na tumagal ng higit sa 15 minuto. Na-recover mula sa mga rebelde ang isang improvised explosive device o IED, mga gamit pampasabog at ilang pang mga kagamitan. Matapos ang 3 araw na paghahanap, natagpuan na ang lahat ng labi ng 20 nasawing residente sa nangyaring landslide sa Barangay Sampaloc, Talisay, Batangas. Pinakahuling nahanap ang katawan ng isang 2 taong gulang na bata. Ayon naman sa pamahalaang panlalawigan ng Batangas, hindi napapayagang muling manirahan ang mga residente sa pinangyarihan ng landslide. Hindi na rin umano ninanais ng mga naiwang kaanak ng mga biktima na bumalik pa sa pinangyarihan ng trahedya. Kasalukuyang nakatuon ang kanilang atensyon sa burol at libing ng mga nasawing biktima. Nananawagan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX sa mga pasaherong papuntang Bicol na huwag munang dumagsa sa naturang terminal dahil kanselado ang mga biyahe patungo sa naturang rehiyon bunsod ng epekto ng Severe Tropical Storm Kristine. Ayon sa PITX Corporate Affairs Office, kanselado lahat ng mga biyahe papuntang Bicol, Visayas at Mindanao maliban sa papuntang Daet. Pinapayuhan din ng publiko na ugaliing tingnan muna ang trip schedule bago pumunta sa terminal. Paliwanag ng PITX, marami pang sasakyan ang natatraffic sa Maharlika Highway kaya may cancellations. Marami ring sirang mga daan papasok ng Bicol Region. May mga preparasyon ng PITX sa posibleng magiging epekto ng mga kanseladong biyahe sa darating na undas. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatili nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.